Guys, may malunggay sila dito. Diba? Galing. Magprito ng saging. Hindi to saging na saba, pero alam ko mas malambot siya. <laughs> Pero pagtiyagaan na natin, basta kay saging to ah. <laughs> Hindi talaga siya totally tulad ng saba na masarap siya iprito, but eh, kainin pa rin natin to. Saging pa rin to eh. Ito na nga yung pinirito nating saging. Oh ha, oh ha, oh ha. <laughs> So, hindi talaga siya totally tulad ng saging saba, pero gusto natin kumain ng pritong saging. Eh, bakit ba? Basta kay saging yan eh. O, diba? Mukhang yummy, no? <laughs> Mukha lang yan. Ay, nako. Nakagawa nga tayo ng cookies kanina at perfect siya. Super lambot. Ayan, yan na lang yung natira. Namigay tayo sa kapitbahay. Tignan nyo naman yan, oh. Super lambot. Sarap. Hello guys, nangaon dahil mo sa gawas gapon, no? So, ang order sa mga bata is McDo. Kami sa akong alaga nga panganay, gusto na mo pizza. So, kay wa man mi ka order og Pizza Hut, anak ko, palit na lang ingredients kay magbuhat og pizza. So, ako ang gusto is Hawaiian, kanang naay pinya. So, gipalitan ko niya og pinya, Del Monte, dayon sang katutak na mozzarella. Ayan, palit siya. Dayon, ang iyang gusto, gusto nga pizza is vegetable, kanang kamatis, bell pepper, mayon ana iyang gusto nga toppings, pero ako ah, is Hawaiian ay pinya. So naapod tayo pizza sauce, o di ba? So pagaw-pagaw ta karon for today's video, no, no unsa nagdadalaga man ta na yung pagaw man ta. Ayun na nga, galing kami sa grocery. So ayan yung pinamili namin, may nuggets, burger, manok na yung ano na, fillet na na manok, mga sauce. Tapos syempre meron pa dito. Ayan, nagpabili ako ng harina kay yung alaga ko nagre-request ng donut. Just nagbili din ako ng peanut butter, luncheon meat, sardinas, tuna. Tsaka syempre yung mga soft drinks at mga chocolate nila. So kulang na kulang pa yan. Hindi talaga ako kumuha ng marami kasi wala akong kasamang maghakot. Sa sunod naman, oy, para hindi naman isahan yung pagod ko. Ito yung pinamili namin. Bumili kami ng pang sauce ng salad. Tapos syempre bumili din kami ng mayonnaise kasi sabi ko gusto ko ng mayonnaise tapos ano, itlog. Mayonnaise sandwich, charot. Egg sandwich pala. Hay! Tapos kumuha ko ng peanut butter na miss ko na kumain. Tapos ito, chocolate sa mga bata. Tapos ito, mais para sa mga bata. Tapos kumuha rin ako nitong tuna. Actually, di ko naman kakainin. I-save ko lang siya para isama ko sa cargo. Tsaka itong luncheon meat.
Tapos, ayan. Tapos kumuha rin kami ng barbecue sauce kasi gusto ng alaga ko. Tapos ito, gusto ko talaga to kasi alam mo yung pork and beans sa atin, parang ganito yung lasa. Kulang lang is wala siyang pork, beans lang siya. Pero kaparehas na kaparehas yung lasa. Tapos ito, nag-request ako ng Kraft cheese kasi masarap to. Kaso ang liliit naman ng Kraft na kinuha ni Bossing, oy. Ayan. Ito, masarap to. Tsaka ito, kinakain ko talaga to. Minsan pag wala akong ulam, ito yung inuulam ko. Tapos ito, itong tuna at saka ito, hindi ko to kinakain. Kasi lagi na akong kumakain ito noon. May baga nagsawa na ako ba. So, ipunin ko na lang hanggang madagdagan siya. Tapos yan, pakargo natin para sa pamilya. Charash. Ayan. So, yun lang. Tapos may mga chocolates tayo dito. Ito. Ayan. Mix na nuts. Ayan. Tapos may Kinder. Mayroong Nutella. Tapos bumili talaga ako nitong chocolate chips kasi gagawa nga ako ng cookies yung tulad niyan. Ayan. Tapos ito paborito ni Bossing to. KitKat at saka yung Galaxy. Cupcake naman sa mga bata. Magsawa na ako. Mas gusto ko kasi yung fresh na gawa na cake kaysa mga ganyan. So, ayan lang. Hello guys, ngaon day kami ron og mix nuts, no? So, muna akong ganahan almonds. Kani siya. Kani walnuts. Dili ko kay ganahan ani lain maglami. Ang siya lami. Then syempre ang pistachio, lami sad. Dayon mao na ang trending karon nga macadamia. Macadamia nuts katong gina-open-open nila. So na na may open daan kung gusto ka. Ui kay ang ilang review. Ang sarap, ang sarap, ang sarap, ang sarap ba nga di man good. Crunchy lang siya, dahil way lasa. Kauwi lang yun. Ang sarap na macadamia. Healthy pa. Char.